Sa madilim na kalangitan ng gitnang silangan, dumagundong ang mga jet fighter ng Israel, habang ang buong mundo ay nagising sa balitang tila magpapasimula ng bagong kabanata ng tensyon sa rehiyon. Ang target, ang mga sentro ng ambisyosong programang nuklear ng Iran. Ang pinakahuling pag-atake ng Israel laban sa Iranian nuclear facilities ay isang makalkula at sistematikong operasyon na naglalayong pigilan ang tinatawag ng Tel Aviv na malapit na banta sa kanilang pambansang seguridad. Ayon sa Israeli Defense Forces, I D F, ang airstrike ay naglalayong sirain ang mga sentro ng research and development ng Iran, partikular sa mga pasilidad ng uranium enrichment sa Parchin at Fordow. Ang dalawang lokasyong ito ay kilala bilang mga pangunahing bahagi ng programa ng Iran na naglalayon umano na makagawa ng sandatang nuklear. Ang tagumpay ng operasyon na pinangalanang Operation Days of Repentance ay bunga ng mahigit isang taong pagtitipon ng intelihensya at koordinasyon ng militar. Ang timing ay hindi nagkataon lamang. Ayon sa mga analista, ang operasyon ay isinagawa ilang araw matapos ang ulat ng International Atomic Energy Agency, I A E A, na nagsabing umabot na sa walumpu't apat na porsyento ang uranium enrichment ng Iran, malapit sa antas na kailangan para sa sandatang nuklear. Si Prime Minister Benjamin Netanyahu mismo ang nagbigay diin na ang operasyon ay bahagi ng mas malawak na layunin ng Israel na protektahan ang mga mamamayan nito. Ang Iran ay isang direktang banta, hindi lamang sa Israel, kundi pati na rin sa mundo. Hindi tayo magpapaliban, ani Netanyahu sa kanyang talumpati matapos ang insidente. Hindi lamang tradisyonal na airstrikes ang ginamit ng Israel. Ang operasyon ay sinasabing may kasamang covert actions tulad ng cyber warfare na nagresulta sa pansamantalang pagkasira ng mga communication systems ng Iran. Ito ang nagdulot ng pag-disconnect sa Iranian air defenses na nagbigay daan sa mga jet ng Israel na makalusot ng walang matinding pagsalubong mula sa depensa ng kaaway. Ang mga bombang ginamit ay partikular na idinisenyo upang tumagos sa mga underground bunkers ng Iran. Ang pasilidad sa Parchin, halimbawa, ay kinilala ng Israel bilang isang pangunahing site para sa pananaliksik ng advanced nuclear warhead designs. Ang pagkasira nito ay nagmarka ng isang mahalagang tagumpay para sa Tel Aviv. Ang Israel ay matagal nang kinikilala bilang isang bansa na may kakayahang magsagawa ng mga high-precision attacks, at ang pinakahuling operasyong ito ay muling nagpapatunay ng kanilang kahandaan. Ang ginawang airstrike ay hindi lamang pisikal na pagkawasak sa mga pasilidad ng Iran, kundi isang malinaw na mensahe sa rehiyon. Ang anumang banta laban sa Israel ay haharapin ng walang pag-aalinlangan at may matinding kapangyarihan.
Habang binabantayan ng mundo ang mga susunod na hakbang, magkakaroon pa ng maraming katanungan. Ano ang magiging sagot ng Iran? At paano haharapin ng mundo ang tensyong ito? Sa ngayon, nananatiling naghihintay ang mundo, habang ang himpapawid ng Gitnang Silangan ay nananatiling puno ng tensyon. Sa likod ng dagundong ng mga bomba at jet, isang mas tahimik ngunit hindi gaanong makapangyarihang sandata ang ginamit ng Israel, ang mundo ng cyberspace. Habang ang atensyon ng lahat ay nakatuon sa mga pasabog, isang lihim na operasyon sa larangan ng teknolohiya ang nagbigay daan sa matagumpay na airstrikes laban sa Iranian nuclear facilities. Ang operasyon laban sa Iran ay hindi lamang umaasa sa lakas ng armas, kundi pati na rin sa kagalingan sa larangan ng cyber warfare. Ayon sa mga eksperto, bago pa man maganap ang aktwal na airstrike, isang sabay-sabay na cyber attack ang isinagawa upang maparalisa ang critical defense systems ng Iran. Ang mga radar network ng Iran ay pansamantalang nasira, dahilan upang hindi nito madetect ang paparating na mga eroplano ng Israel. Isa sa mga pangunahing teknikal na tagumpay ng operasyong ito ay ang paggamit ng malware na sinasabing may pagkakahalintulad sa Stuxnet, ang kilalang virus na ginamit noong dalawang libo't sampu upang maapektuhan ang nuclear centrifuges ng Iran. Ang bagong bersyon ng malware ay pinaniniwalaang tumarget sa mga command and control systems ng Iranian military, partikular sa kanilang integrated air defense systems. Dahil dito, naging bulag at bingi ang Iranian defenses sa oras ng pag-atake. Dagdag pa rito, nagkaroon ng malawakang power outage sa mga lugar malapit sa Parchin at Fordo, na iniuugnay sa pagsira sa mga grid systems ng Iran bilang bahagi ng cyber operation. Ang blackout ay nagresulta sa pagkaantala ng koordinasyon ng Iranian forces na nagbigay sa Israel ng malinaw na bentahe sa operasyon. Ang aspeto ng cybersecurity ng operasyon ay nagpakita rin ng mataas na antas ng teknolohikal na inobasyon ng Israel. Ang I D F ay kilalang gumagamit ng advanced artificial intelligence upang ma-decrypt ang mga military communications ng Iran. Ang ganitong antas ng pag-atake ay hindi lamang isang simpleng taktika ng depensa, kundi isang indikasyon na ang digmaan sa modernong panahon ay nakasalalay na hindi lamang sa tradisyonal na armas, kundi pati na rin sa kakayahang dominahin ang cyberspace. Higit pa rito, ang cyber operation ay nagdala ng malaking kahihiyan sa Iran na matagal nang ipinagmamalaki ang kanilang advanced na cybersecurity capabilities.
Sa kabila ng kanilang mga hakbang upang maprotektahan ang kanilang critical infrastructure, ang sabay-sabay na cyber and kinetic attack ng Israel ay nagpatunay na ang kanilang mga sistema ay hindi ligtas mula sa mga external na banta. Habang muling umaarangkada ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, malinaw na ang larangan ng digmaan ay hindi na limitado sa lupa, himpapawid o dagat. Ang cyberspace ay naging isang bagong larangan ng labanan, kung saan ang kakayahang makontrol ang impormasyon at teknolohiya ay kasing halaga ng mga missile at bomba. Sa ganitong paraan, ang laban ng Israel at Iran ay hindi lamang isang pisikal na labanan, kundi isang digmaan ng talino at teknolohiya. Habang ang mga missile ay tumama sa mga target sa Iran, isang malakas na dagundong din ang yumanig sa pandaigdigang diplomasiya. Ang bawat bansa, mula sa mga malalaking kapangyarihan hanggang sa mga maliit na estado, ay nagbigay ng kani-kanilang reaksyon na tila naglalarawan ng malalim na dibisyon sa pandaigdigang pananaw ukol sa aksyon ng Israel. Ang pandaigdigang reaksyon sa pag-atake ng Israel ay nagpatuloy na mag-echo sa mga bulwagan ng United Nations at iba't ibang pandaigdigang pamilihan. Sa isang emergency meeting ng United Nations Security Council, malinaw na hati ang mga opinyon ng mga miyembro. Ang mga bansang tulad ng Russia at China ay mariing kinondena ang operasyon, tinawag itong isang iligal na aksyon na lumalabag sa soberanya ng Iran at isang pagsubok sa pandaigdigang kapayapaan. Sa kanilang pahayag, sinabi ng Russia na ang hakbang ng Israel ay maaaring magdulot ng irreversible destabilization sa gitnang silangan. Samantala, ang Estados Unidos, bagaman kilala bilang matibay na kakampi ng Israel, ay nagbigay ng mas maingat na reaksyon. Ayon sa State Department, suportado ng Amerika ang karapatan ng Israel na ipagtanggol ang sarili, ngunit nanawagan din ito ng pagpapalawak ng diplomatikong negosasyon upang maiwasan ang mas malawak na tensyon sa rehiyon. Ang European Union ay tumindig din para sa diplomatikong solusyon, nagbabala sa parehong panig na ang karahasan ay maaaring magresulta sa mas masaklap na resulta, kabilang na ang mga epekto sa pandaigdigang ekonomiya at seguridad. Ang mga bansa sa gitnang silangan ay nagbigay din ng magkaibang tugon. Ang mga kaalyado ng Israel, tulad ng Saudi Arabia at United Arab Emirates, ay tahimik sa kanilang opisyal na posisyon, ngunit naglabas ng mga indikasyon na sumusuporta sila sa anumang hakbang na naglalayong pigilan ang pagkalat ng sandatang nuklear.
Sa kabilang banda, ang mga bansang malapit sa Iran, tulad ng Syria at Iraq, ay naglabas ng mga matitinding pahayag na tinutuligsa ang Israel at nanawagan ng pagkakaisa sa pagitan ng mga bansang Muslim upang harapin ang imperialistang pananakop. Bukod sa mga opisyal na pahayag, ang pag-atake ay nagdulot din ng malaking kaguluhan sa pandaigdigang merkado. Ang mga presyo ng langis ay biglang tumaas, na umabot sa siyamnapu't walong dolyar bawat barrel, dulot ng pangambang maaaring magdulot ng karahasan sa Strait of Hormuz, isang mahalagang ruta para sa pandaigdigang oil exports. Ang mga bansang umaasa sa langis mula sa rehiyon, tulad ng Japan at India, ay naglabas ng kanilang pangamba. Hinimok ang Israel at Iran na pigilan ang anumang aksyon na magpapalala sa krisis. Ang mga kaganapan sa diplomasiya at ekonomiya ay nagpakita ng mas malalim na hamon. Paano mababalanse ng mga pandaigdigang leader ang pangangailangang pigilan ang isang posibleng nuclear-armed Iran habang sinisikap ding maiwasan ang mas malawak na digmaan sa rehiyon? Sa kabila ng mga panawagan para sa kapayapaan, ang lumalalim na dibisyon sa pagitan ng mga kaalyado at kalaban ng Israel ay tila naglalarawan ng mas malawak na geopolitical na salungatan na hindi pa matutuldukan sa ngayon. Ang naging reaksyon sa operasyong ito ay hindi lamang ukol sa mga epekto nito sa rehiyon. Naging malinaw din ang pagkakaiba ng mga pananaw at interes ng bawat bansa na nagpapakita ng patuloy na komplikasyon ng pandaigdigang ugnayang panlabas. Habang ang mga lider ng mundo ay nagpupulong at naglalabas ng kani-kanilang posisyon, nananatili ang tanong, paano makakahanap ng resolusyon sa pagitan ng mga layuning pampulitikal, ekonomiya at seguridad ng rehiyon? Habang ang tensyon ay pumipintig sa himpapawid ng gitnang silangan, isang mas tahimik ngunit mararamdaman sa buong mundo ang epekto ng operasyon. Ang epekto nito sa pandaigdigang ekonomiya. Ang bawat misile na tumama sa Iran ay nagdulot ng alon ng pangamba na umabot mula sa mga pamilihan ng langis hanggang sa mga boardroom ng mga multinational companies. Ang unang agarang epekto ng pag-atake ay ang biglaang pagtaas ng presyo ng langis. Ang merkado ng krudo ay nag-react ng may matinding nerbiyos, na nagresulta sa labindalawang porsyentong pagtaas ng presyo sa loob lamang ng ilang oras matapos ang balita. Umabot ang presyo ng langis sa siyamnapu't walong dolyar bawat barrel, ang pinakamataas sa nakalipas na taon. Ang biglaang pagtaas ay hindi lamang dahil sa pisikal na banta sa produksyon ng langis ng Iran, kundi sa takot na maaaring maapektuhan ang kaligtasan ng Strait of Hormuz, isang mahalagang ruta para sa pandaigdigang oil exports. Ang Strait of Hormuz ay daanan ng halos dalawampu porsyento Ng pandaigdigang supply ng langis at ang anumang pagkagambala rito ay maaaring magdulot ng malawakang problema sa supply chain. Ayon sa mga eksperto sa ekonomiya, ang presensya ng Iranian Navy sa Strait matapos ang atake ay nagdulot ng karagdagang pangamba. Pinahinto ng ilang tanker companies ang kanilang operasyon at ang iba naman ay nagpadoble ng insurance premiums sa mga barko na dumadaan sa ruta. Ang mga bansang umaasa sa import ng langis tulad ng Japan, South Korea at India ay agarang nakaramdam ng epekto. Ang mga airlines at shipping industries sa mga bansang ito ay nag-ulat ng tumataas na operational costs, habang ang mga consumer ay posibleng makaranas ng mas mataas na presyo ng gasolina at transportasyon. Sa kabila nito, may mga bansang tulad ng Russia na maaaring makinabang dahil ang mataas na presyo ng langis ay nagbibigay daan para sa mas malaking kita sa kanilang sariling export. Sa kabilang banda, ang pagtaas ng presyo ng langis ay nagdulot ng malawakang reaksyon sa stock markets. Ang mga kumpanya sa energy sector ay nagpakita ng pansamantalang pagtaas sa halaga ng kanilang shares, ngunit ang mga kumpanyang umaasa sa murang enerhiya tulad ng manufacturing at logistics firms ay nagkaroon ng pagbulusok sa kanilang mga stock prices. Ang mga ekonomista ay nagbabala na kung magpapatuloy ang tensyon, maaaring bumagal ang pandaigdigang paglago ng ekonomiya. Habang ang Iran ay matagal nang humaharap sa mga pandaigdigang sanksyon na naglilimita sa kanilang oil exports, ang anumang pagbabanta sa kanilang kakayahang mag-export ay may simbolikong epekto sa pamilihan. Ayon sa ulat ng Bloomberg, kahit hindi ganon kalaki ang aktwal na export ng langis ng Iran sa kasalukuyan, ang kanilang papel bilang geopolitical player ay nagbibigay ng bigat sa bawat aksyon na nauugnay sa kanila. Ang Organization of the Petroleum Exporting Countries, OPEC, ay nagpahayag ng pangamba na ang tuloy-tuloy na tensyon ay maaaring magdulot ng destabilization sa supply ng langis. Inanunsyo ng OPEC ang plano nitong magdaos ng emergency meeting upang talakayin ang potensyal na epekto ng sitwasyon. Ang mga bansang tulad ng Saudi Arabia at United Arab Emirates ay nagpakita ng kahandaan na pataasin ang produksyon kung kinakailangan upang mapanatili ang balanse sa merkado. Habang patuloy na pinagmamasdan ng mundo ang sitwasyon, malinaw na ang epekto ng tensyon sa pagitan ng Israel at Iran ay hindi lamang limitado sa militar at politika. Ang ekonomiya ng mundo na nakasalalay sa matatag na supply ng langis ay isa sa mga unang larangan na naapektuhan.
Habang ang mga leader ng mundo ay nagkukumahog na maghanap ng solusyon, patuloy namang nababahala ang ordinaryong mga mamimili sa posibilidad ng mas mataas na presyo ng mga pangunahing bilihin. Sa ganitong paraan, ang tensyon sa Gitnang Silangan ay naging isang pandaigdigang problema na nangangailangan ng masinsinang pagtutok at pagkilos. Ang collateral damage ng Israeli airstrikes ay nagdulot ng malaking humanitarian crisis sa mga lugar malapit sa Parchin at Fordow, ang mga target na kilala bilang sentro ng research at development ng Iran. Ayon sa mga ulat mula sa local media at international observers, daan-daang pamilya ang sapilitang lumikas mula sa kanilang mga tahanan dahil sa takot sa posibleng radiation leak mula sa mga nasirang nuclear facilities. Bagamat pinabulaanan ng Iranian government ang anumang pagtagas ng radioactive materials, ang pangamba ng mga residente ay nanatili, pinapalala ng kawalan ng sapat na impormasyon mula sa mga autoridad. Ayon sa mga ulat, mahigit limampung katao ang iniulat na nasugatan sa unang mga oras ng pag-atake. Karamihan sa kanila ay mga sibilyang nakatira malapit sa lugar ng strike. Ang mga ospital sa kalapit na lungsod ng Qom ay nag-ulat ng kakulangan sa medikal na kagamitan, dahilan upang humingi sila ng tulong mula sa mga humanitarian organizations tulad ng International Red Cross. Samantala, maraming eskwelahan at pampublikong gusali ang naapektuhan ng pag-atake, dahilan upang pansamantalang itigil ang normal na pamumuhay sa mga naapektuhang lugar. Isa sa mga pinakamalaking pangamba ay ang posibilidad ng radioactive contamination sa mga lugar na malapit sa nuclear facilities. Bagamat tiniyak ng Iranian authorities na nananatiling ligtas ang mga nuclear reactors, ang kawalan ng transparency ay nagdulot ng mas malawak na takot sa mga tao. Ang mga humanitarian groups na nais mag-assess ng sitwasyon ay nahaharap sa mga limitasyon dahil sa mahigpit na seguridad ng gobyerno ng Iran. Dahil dito, hindi agad natutugunan ang mga pangangailangan ng mga lumikas na residente tulad ng malinis na tubig, pagkain at matutuluyan. Ang mga eksperto sa kalusugan ay nagbabala rin na ang trauma mula sa karanasan ay maaaring magdulot ng pangmatagalang epekto sa mental at emotional well-being ng mga apektadong residente. Ang mga bata, na karaniwang pinakabulnerable sa ganitong sitwasyon, ay nakakaranas ng mataas na antas ng stress, habang ang mga magulang ay nag-aalala para sa kanilang kaligtasan at kinabukasan.